Jalopaps, anong advice mo sa aming mga freshman pa lamang? Shoutout na din, sabi ni Sir Vincent Planos. Isasabay ko na tong 2019 graduate, hindi pa nakakasakay hanggang ngayon. Mahirap talaga magseaman, mga paps. Para sa mga freshmen, mag-aral kayong mabuti. Pagbutihan nyo palagi, lagi nyong iisipin na yung ginagawa nyo para sa inyo yan, para sa future nyo, at para sa family nyo. Ang sa akin lang, kung magkakaroon kayo ng company na makapagpapasakay sa inyo, napakaswerte nyo. Dahil may mga kadete, katulad nito, 2019 pa, hindi pa nakakasakay. Kaya mapalad kayo kung may company kayo agad. Pero may tip ako sa inyo, kung hindi man kayo palarin sa international agad na makasampa, try nyo muna mag-inter-island. Kumuha kayo ng experience, tapos mag-exam kayo. Para kung sakali na mag-a-apply kayo, meron kayong experience, meron kayong lisensya. Advantage nyo yan. Matagal ang hintayan, oo. Tiyagain mo lang. Pero walang mangyayari sa'yo kung maghihintay ka ng tawag nila na aabutin na mahigit kumulang taon na.